Cash. Ano? 31K lang. Ano gusto mo? Installment? Hindi ako marunong nun. Hindi ako marunong ng mga terms. Laging fully paid yan eh. Yan. Sige. Ganun, ganun na lang yan, guys. Pag nagustuhan mo na, bilhin mo na agad.
Sa amin na natin to, G.
<laughs> At least naka-LV bag ka, di ba? Ito, oh, baby niya. Alma.
Ah, maliit.
Paano mo mailagay dyan yung bundle-bundle mo na nakagoma, na madami?
Okay, may nakikita akong purple.
Ano?
Thank you.
Tigilan niyo ako, lalaki na ng kinikita mo. Ikaw kumita ka 150K one week. Ito kumita ng 100K one week. Tigilan niyo ako. Another day, another shopping. Thank you, dropshipping! Dalawa pa yung shinaping ko. Dati department store lang ako bumibili eh. Tapos naabangan ko yung mga sale, gano'n, 50%. Ngayon, hindi natin kailangan mag-sale. Itong mga brand na to guys, never silang nagsisale. Pero cash, fully paid.
Magkano ka sa shopping mo today?
31K to.
Oo.
Tapos eto, 270K. Hindi ako magaling sa math eh. Magaling lang ako magwaldas.
So, 301,000 pesos in one day, inubos mo.
Magkano yun? Oo, kaya hindi mo deserve na sumasahod ka ng minimum wage. Pwede naman yan, stepping stone para makaipon ka. Tapos pag nakaipon ka, magnegosyo ka agad. At wala ka na ibang isimulan na business. Kundi yung ginagawa namin, dropshipping. Dropshipping, dropshipping, dropshipping.
Paano ba mag-start ng dropshipping?
Message nila ako. Kristelle Umali Santos, Meta Verified.